Hindi ako marunong nito eh, pero
Scooter, scooter lang.
oh, scooter lang din to eh. Try natin. Yeah.
Oo. Angat mo muna, yan.
Iangat daw muna eh.
Naka, ano na, naka-on naman yan. Basta nakailaw na, naka-on na.
Oh, yun, naka.
So, i-ano mo na lang yan.
Tapos, sige. Pero mabigat siya oh.
Balance yan.
Yan.
Pag yan, dating mo dyan, pwede ka lang umikot. Tapos, baba ka lang konti ito. Yan. Tapos, akyat ka ulit.
Pero malakas ang arangkada ah. Oh. Wow. Sarap ah. Galing niya. Tapos kitang-kita rin. Siyempre, testing natin. <laughs> Wow, sarap ah. Alright. <laughs> Ang taas. <laughs> Oh, pero sarap ah. Mabilis ang arangkada oh. Maganda to pagka high speed or top speed kasi mabigat siya eh. Hindi gigewang. Doon tayo sa kabila pa. Ah, ito. Medyo okay, dito lang tayo. Number 3. Ngayon, pagka binaba mo yung side stand, yan, patay. Galing ah. Patay siya. Pero open siya. No. Galing ah. Mabigat siya. Ayos, ayos itong Tornere Dragon. Sarap. Nagre-record ba ako? Sana <laughs> Palobot eh. Ah, nagre-record pa siya. Wow. Ganda lang shock niya oh. Ayan, okay ulit.
Ilan na lang gas niya. Ayun. Parang 2 bar na lang yung gas niya. <laughs> Bubalik na tayo. Parang mataas lang siya. Oh, putang ina. <laughs> Ang bilis. <laughs> Preno ko agad eh. Bilis eh. <laughs> Parang naka-stand lang ang position mo rito. Parang <laughs> naka-stand kasi tinan mo, parang nakaupo ka lang sa sopa. <laughs> Balik na tayo. <laughs> Sarap ah. <laughs>
Pumutok pala yung saan.
Ha?
Pumutok.
Kailan ngayon?
Eh, oo, kanina-kanina lang.
Eh.
Hindi mo, hindi. Bago tayo, nandun pa lang tayo sa taas. May nakita na ako ng ano, nag-post.
Ah, ganun ba?
Sumabog na gano'n. Ano, kamusta ang ano mo, review? Oh, maganda, di ba?
Oo. Malakas ang arangkada.
Oh, kasi kaya nga panis yung akyatin dun, wala sinabi yun.
Walang sinabi. Tapos pagka binilisan mo, ano, smooth.
Ha?
Smooth. Eh, yun eh, ano eh.
Matagtag. Sabi sa'yo kasi malaki. May laban sa mga lubak-lubak.
Oo. Kaya lang, 2 bar na lang yung ano mo eh.
Ang tagal, ang layo pa niyan.
Ah, malayo pa ba yan?
Makakarating pala Santa Cruz yan.
Ah, ganun? <laughs>
Makakarating pala Alabang yan. Yan. Punta ka muna doon, tapos balik ka doon, punta ka doon. Danda ka lang dito para mapitikan ka. <laughs> Tigil ka dyan, pre! Tigil ka dyan! Tigil ka dyan! Tigil ka dyan! Pa-picture ka dyan! Doon, oh! Tabi mo! Tabi mo doon! Yan, tabi mo dyan!
Tigil ka dyan, pre! Tigil ka dyan! Tigil ka dyan! Tigil ka dyan! Pa-picture ka dyan! Doon, oh! Tabi mo! Tabi mo doon! Yan, tabi mo dyan!